Hi mga kabesh! Nandito po ako sa Victoria Public Market. Ito po yung bilihan namin ng gulay. Hello mga kabesh! Anya mala ko manang, sagmamanoy papayam kan kalabasa.
Papaya, deng. 25 lang ti may sa kilo.
Yung pap yung
Aja karabasa, 60.
60.
Wow.
Apay tataka pa ilang mangmangan?
Yan ading ko ah.
Anya si um Chicken curry.
Ate ni karne manok. Yes, madam.
Sosyal.
Wow. Mangan tayo adeng.
Oo nga, ay ang sarap oh, fresh na luya. Magkakano yung fresh na luya?
Madam Jang, 80.
Tsaka yung dahon na yan. Ano yung dahon na yan ate?
Gusta sa
Oo, favorite ko yan.
sampu po isa.
Ilang taon ka na nagtitinda ate?
Eh, matagal na din ah.
May ilang taon nga? May sampo?
Mer oh, meron na.
Meron na rin. O, ba't hindi ka sumusuko sa buhay?
Ha?
Ba't hindi ka sumusuko sa buhay?
Ay, kasi yung mga apo ko din, nag-aaral pa. Yung mga apo ko.
Talaga.
Pinagpapaaral.
<laughs> Oo. O, di ba? O, sige, kain ka na ng chicken curry.
Sige.
Hi, ate. Ano mga tinda mo?
Ito, madam, oh.
Ay.
Pambili ng pang-araw-araw.
Nakakatuwa to mga mga followers ko. Gusto rin nilang ma-vlog. Kumusta ka na, ate?
Ito, awa ng Diyos, kakaraos din.
Ilang taon ka nang nagtitinda?
Mga 20 years na po.
20 years na. Wala yatang ilang taon lang dito. Bakit hindi ka sumusuko sa buhay?
Tagal na. Lumala siyempre para sa pamumuhay ng pamilya.
O, di ba? Ang ganda-ganda. Ay!
Yun. Yun niya.
Oh, ayan, si ate.
Ay.
Alam ko naman kanina ka pa eh. O, di ba ang ganda mo?
Oo.
Ilang taon ka na?
73, ma'am.
73. Ilang taon ka nang nagtitinda?
Matagal na. Siguro may itim. Pinaghihinto na ako, madam.
80 ka na?
E 73.
73.
Opo.
Anong mga tinitinda mo?
Yan po, piripurak, madam, dahil biyuda ako. Yan po, oh. Pag, pag, pag umuutang ako, si, si sinisir.
Ah, byuda ka. Ah, may tinda ka bang nilalagay dun sa sa kanin para maging ano?
Labadura, ma'am. Opo, opo.
Ano na yon tawag doon?
Labadura, ma'am.
Yung nilalagay dun sa kanin na parang ano na kas ano kasing tawag doon?
Opo. Taga Pangasinan, naka Labadura po, madam.
Labadura, okey.
Opo. Alam mo, madam, hihiram sana ako ng pera, siniraan ako, wala daw akong pangbayad. Umurmara, may kaya nagdadasal na lang ako. Iglesia ako, ma'am.
Hayaan mo na, yung mga naninira normal sa buhay yon.
Sana matulungan mo ako. Opo, opo.
Bakit hindi ka sumusuko sa buhay?
Opo, ma'am, hindi ako sumusuko.
Bakit?
Kasi may mga anak pa ako, sa kabata pa ako, mayroon akong apo na tinutulungan pa.
Okey. <laughs> Nakakatuwa naman yung mga tindera dito.
Oo.
Kusang lumalapit. Alam mo kaya talagang gusto ko kayong i-vlog kasi pinapanood niyo yung vlog ko. Oh, 'di ba?
Ay, ganun, madam.
Oo, thank you.
Madam, iano mo nga.
Hi, Manang.
Anya ilaklakom, sagmamanay ang palaya.
25, madam.
Aje, kap, aje kalabasa.
25.
Aje kamote.
20, madam.
Manutawan ka nga aglaklakon.
Bayagan, madam.
Mano nga tawon? Adda sa nga pulon?
Kana, madam?
Ha?
Madam.
Addan? Apay madi ka nga agsawsawa nga aglaklako.
Ay, kinarigat yan nga pinagbiyag, madam.
Talaga, madi ka nga sumuksuko.
Uwan, madam.
Okay. Sige.
Madam.
Hello, ate. Ay, may bayabas na si ate. O, di ba may papaya? Kumusta ka na, manang?
Ganito, madam.
O, di ba?
Opo.
Magkano naman yung ano mo, bayabas?
Mura lang, madam. 30 lang ang kilo.
50 per kilo. Ang sarap ano, lalagay mo sa bangos o kaya liempo.
Bangos, opo.
O. Ano, ilang taon ka na nagtitinda?
20 taon na, ma'am.
20 years na rin.
Opo.
Pero hindi naman kayo tumatanda.
Hindi. Kasi, madam, marami kaming inalalagaan na apo.
Oo nga.
Hmm.
Bakit hindi ka sumusuko sa buhay, nanay?
Ay, ito lang ang hanap buhay ko, madam.
Talaga?
Opo.
So, kailangan mong maghanap buhay.
Kailangan, opo, may pambili ng pagkain ng ulam.
Kailangan kang kuma. Oo nga. Yes. Thank you, Manang. Hi, ate. Ang sarap naman ng rabong. Ayan. Magkano na may rabong?
20 isang takal, madam.
Oh, saluyot, rabong, tsaka papaya. Ayan. ang- Ay, may sampalok pa. Ang sarap. Ay, ano na yan? Ano na yan? Ano na yan? Ano naman ang yan? O, yung, yung ganyan. Sigarilyas ba?
Ay, sig ah, singkamas, madam.
Singkamas. Ayan, ang sarap. Tsaka native na kamatis.
Oo.
Kumusta ka na, ate?
Okay lang naman, madam.
Ilang taon ka na nagtitinda?
Ay, more than 20 years naman.
20 years din.
Oo, more than na.
Ba? Pataasan pala kayo ng taon dito.
Oo, madam.
O bakit hindi ka sumusuko sa buhay, ate?
Nang dahil sa mga anak na nag-aaral, madam.
Talaga.
Opo.
Talagang mahal na mahal natin ang mga anak natin, ano?
Yes, madam.
Hindi tayo susuko sa buhay.
Buhay. Kasi yun lang ang pamana namin, madam, sa mga anak namin.
Oo nga eh. Talagang...
Happy.
Hi!
Suki.
Hello mga kabesh!
Sa lumang palengke.
Eto na po si Ate Bossing. Hello kabesh! Kumusta ka na? Ayan. Yan po ang suki ko ng itlog.
Hello.
Ayan. Kumusta ka na? Mga tinapay. Ayan. Ilan po ang pwesto nyo? Lima? Ay, may manok pa pala.
Hindi po, bale dalawa dito. Hindi yung kapatid ko yung sa manok.
Ah, okay. Sa kanya po ako bumibili ng mga itlog.
Si Eileen po.
Kumusta ka na ate?
Ay, mabuti naman po.
Gaano kahirap ang magtinda?
Eh, sa tagal ko pong nagtitinda, okey naman po.
Talaga?
Hindi naman mahirap.
Hindi naman mahirap.
Opo.
Ano masasabi mo sa mga taong gusto ring sumubok magnegosyo?
Ah, ang masasabi ko po, ah, subukan din nila kasi mas maganda yung magtinda, yan.
Kaysa mamasukan.
Opo.
O di ma magtinda na lang ako. <laughs> Kasi ang hirap talaga ng meron kang boss 'no? At sabagay dito mahirap din makisama, 'di ba?
Opo.
Oo. Ah, ano pa bang mga gusto mong idagdag bukod sa itlog? Masaya ka na ganito karami yung ano mo? Ilan ang tao mo?
Ay.
Hindi mo na alam ang bilang?
Alam ko, nasa 20 po.
Talaga? Alam mo ang bait-bait niya kahit na siya na yung may-ari ng maraming tindahan dito, hindi ko siya nakikitahan na, ah, mataas ang ano, talagang mabait siya.
Opo.
Kahit saan ka niya papansinin ka niya, oh, 'di ba? Bakit hindi ka sumusuko sa buhay?
Ah, hindi po tayo sumusuko kasi madami po, ah, tayong tao na nangangailangan, may mga taong nandiyan sa'yo, may mga pamilya din, yun po.
Thank you so much, ha. Thank you for watching my vlog. Thank you so much.
Salamat.
Hi ate, anong tinda mo?
Magkano po pechay?
Magkakano sigarilyas mo?
Magkano po?
Magkano per kilo?
Sampo?
Magkano? 260? Okey. Oh, 'di ba? Ilang taon ka na nagtitinda?
Ay, buwan lang po ako, madam.
Ha?
Ilang taon pa lang po.
Ay, ilang taon ka pa lang, bago ka pa. Tsaka bata ka pa. Ay, nagtitinda na kayo ng bulaklak para sa November 1st.
Kandila.
Oh, 'di ba? Oh, bakit hindi ka sumusuko sa buhay? Ba't di ka sumusuko sa buhay?
Sa mga anak, madam. Nag-aaral pa lang po sila.
Okey, thank you. Bi, anong binibili mo?
Itlog.
Oh, itlog din.
Oo.
Oh, bakit hindi ka sumusuko sa buhay?
Ay, kailangan dahil sa mga anak, mga apo.
Oh, 'di ba?
Kailangan maging malakas para sa Panginoon.
Oh, sige. Thank you, Mama B. Ayan na po, ayan nagtitinda na po siya ng itlog. Bili-bili na po kayo ng itlog. Asan yung itlog mo? Ayan. <laughs> Hello mga ate ko. Dito po ako bumibili ng itlog, suki ko po siya. O, ang dami niyang tinda. O, 'di ba? Bukod sa maganda, masipag pa siya. Thank you. O, ayan, ang ganda ng mga kamatis nila. Hello, ate. Hello. Ay, ang gaganda ng ano, gulay mo. Sarap.
Pili ka na.
Hi, ate.
Hi.
Kumusta ka na?
Ito, maayos.
Ito mga suki ko ito eh. Hello. Ilang taon ka na nagtitinda?
Mahigit 20 years na po.
20 years na, no? Dito 20 years pataas. Hello, Mana. Kumusta ka?
Doon pa kay, doon pa sa baba.
Kumita ka man, Toy.
Hi daw.
Hello. Ayan, mga suki ko yan sa mga pakbet. Bakit hindi ka sumusuko sa buhay, ate?
Ah?
Bakit di ka sumusuko sa buhay?
Maraming na umaasa sa akin, madam.
Oo, kaya nagsisipag. Si Kamanang, ampay madi ka sumusuko tibiyag mo.
Inyadi.
Sumupag tayo.
Inyadi.
Manutawan man.
Pili ka na.
Wow, 77.
Ito maganda maliit.
And still very, very strong and beautiful. Nagpapak. Ano pinapak mo?
Asukal po.
Asukal. Wow. Tindahan rin ito ni Ate Bossing, no? Sa kanya rin ba to?
Okay, kapatid niya po yung may-ari.
Ah, kapatid niya. Ah, magkakapatid sila sa negosyo, no? Magkakano naman yung asukal na pinapak mo?
20 lang po ito.
20 lang yan, o di ba? Ilang taon ka nang namamasukan?
Ay, matagal na po ako dito.
Matagal ka na dito.
Sampung taon na.
O bakit hindi ka sumusuko sa buhay?
Eh, habang tumatagal po eh, lalo namang humihirap ang kuwan buhay. Mahal ng mga bilihin.
Oo nga eh. Kaya kailangan mong maghanap buhay.
Kailangan na maghanap buhay para may pambili ng kotse.
<laughs> O, Sige. Thank you. O, di ba? Si Beautiful. Nagpamasahe ka ngayon? <laughs> O, di ba?
Bulaklak, madam.
Sige po, hindi po. Magkakano yung rambutan mo? 70. Yung, yung ano mo, sangkis.
Bulaklak.
Eh, itong ano mo, galing talaga ng ano to? Davao?
Oh,
Wow. Ba't wala kang avocado? Ay, ito ano na pangalan nito? Longgan. Ayan ang ubas niya.
Magkano pang one four?
O, di ba? Ang dami niyang tinda. Nakakatuwa, papasok ako sa tindahan niya. O, di ba? Ang presko. Ano tong papayang ito? Iririgalo mo to sa akin?
Native yan. May may-ari yan.
Native yan? O, ayan, mga tinda ni ate. O, di ba? Ang saya-sayang namamalengke. Ay, meron kang ganito. Ano na kasi ito? Puro to.
Oh, honeybee.
Honeybee. O, di ba? Ang mga tao kumakain na talaga ng prutas. Ilang taon ka na nagtitinda?
45.
45 years na? O, di ba? Napakatiyaga mo din, ne.
Saan lang talaga.
Oo, napakatiyaga mo talaga. Hi. Hi, baby. Smile. O, di ba? Ano to, prutas tsaka grocery?
Ano naman si Gemma, tuloy ka na.
Bakit hindi ka sumusuko sa buhay?
Ay, marami pang nangangailangan sa akin. Marami pa nag-aabang ng kita.
Talaga, marami ka pang matutulungan. Sige, maganda ka pa rin hanggang ngayon. Sige, thank you. O ayan, ang ganda ng mga kamatis nila. Hello, ate. Hello. Ay, ang gaganda ng ano, gulay mo. Sarap.
Pili ka na.
Hi, ate.
Hi.
Kumusta ka na?
Ito, maayos.
Ito mga suki ko ito eh. Hello. Ilang taon ka na nagtitinda?
Mahigit 20 years na po.
20 years na, no? Dito 20 years pataas. Hello, Mana. Kumusta ka?
Doon pa kay, doon pa sa baba.
Kumita ka man, Toy.
Hi daw.
Hello. Ayan, mga suki ko yan sa mga pakbet. Bakit hindi ka sumusuko sa buhay, ate?
Ah?
Bakit di ka sumusuko sa buhay?
Maraming na umaasa sa akin, madam.
Oo, kaya nagsisipag. Si Kamanang, ampay madi ka sumusuko tibiyag mo.
Inyadi.
Sumuka tayo.
Inyading.
Manutawan man.
Pili ka na.
Wow, 77.
Ito maganda maliit.
And still very, very strong and beautiful. Ayan. Sige, thank you, Manang.